Ang tinatanong ni Noel ay, ano ang gagawin mo sa isang babae para masarapan at hanap-hanapin ka? So yun ang ating pag-uusapan po today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang gagawin mo sa isang babae para hanap-hanapin ka ay yung uh, gawin mo ang lahat sa kanya at huwag mong paggagawin ng kahit ano, basta ikaw ang bahala sa lahat para malabasan siya. Ang malabasan siya ng paulit-ulit ay pinakamasarap na pakiramdam para sa isang babae. Yung hindi lang isa, hindi lang dalawa, at paulit-ulit mong palalabasin ang kanyang gata. Sigurado nga hanap-hanapin ka niyan at hindi ka mahihirapan ayain siya. Kung anuman oras ang gusto mo, basta ay nasasarapan siya. Kasi ganun naman talaga eh. Huwag mong pagawin sa lahat. Gawin mong isang prinsesa. Ikaw lahat ang gagawa at siya ay hihiga lamang o kahit anong gusto mong pwesto ang ipagawa sa kanya, basta ikaw lahat ang gagawa. Siya ay tatagilid, tatalikod, higa, tatayo, yung mga ganyan. At ikaw na yung bahala na magtrabaho sa lahat ng bagay. Basta masasarapan siya, sigurado nga hanap-hanapin ka niyan. At kung halimbawang magkahiwalay kayo, yung ginagawa mo sa kanya ay paulit-ulit niyang maaalala at ikaw lamang ang maikukumpara niya doon sa kanyang bago. Kaya kung halimbawang ginalingan mo, siguradong maikukumpara niya yung ginawa mong pagtatrabaho sa kanya at doon sa bago niya na ginawa na pagtatrabaho sa kanya. Kaya kung ikaw yung pinakamagaling, siguradong ikaw yung hahanap-hanapin. So sana sagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.